Out in the yard where the green grass grows, my little boy laughs and it surely shows. His smile shines bright like the morning glow.
Good morning guys! Nandito kami ngayon sa waiting area ng laboratory.
His laughter rings in a sweet, soft flow.
Kasi papalaboratory kasi Pogi Basit dahil hinihintay yun ng umaga, nanginig siya kaya dinala kami.
With a wooden toy, his adventures pay. In his tiny world, he's brave and brave.
Kaya hinintay kami ngayon ng result.
Tiny hands and feet, always on the go.
Tayo. Ayan guys, nakabalik na kami dito and then gumagawa, nagpagawa kami ng card.
My little boy, my heart's sweetest echo.
Hindi madali-dali ang pagpunta dito kasi kailangan talaga ng
Days may pass, years may fly, but the love for my boy will never die.
Ayan, siya, mami, oh. Ayan.
Through all life's turns, highs and lows, he's
meron kang mga dapat dalhin katulad niyan,
Ayan si Kuya Pogi, oh.
my little star that
Dito, oh.
daming kasama, kaya, kaya hintay-hintay lang talaga kami dito.
forever glows.
Kaya minsan, mahirap din talaga yung sa sobrang pagmamahal mo sa anak mo, ibibigay mo lahat ng gustong kainin.
Nandito nga kami. Hirap pa nga. Ayan. Hirap, no?
Hindi rin nakakagan-, nakakabuti yung sumusunod ka sa anak mo. Kasi ang gusto niyang kainin ay hindi naman pala nakakabuti sa kanyang kalusugan. Kaya guys, mahirap po talaga yung sobrang pagmamahal sa mga anak. Hindi nakakabuti sa kalusugan. Kaya yan. Ito, galing na kami niyan sa laboratory, pupunta na naman kami sa E R. Yan, nakarating na kami sa E R. Kaya eto, pauwi na kami.
Ayan, pauwi na kami.
Kasi bawal mag kumuha ng video sa loob.
Pauwi na kami kaya mahirap din yung ano, oo, pauwi na kami.
Kaya yung mga kuha kong video ngayon dito guys is mga ano lang, mga pasisikre-sikreto lang.
Mauwi na kami. O baka babalik daw kami sa ano.
Kaya wala akong nakuha ibang ano.
Balik kami.
Kasi privacy talaga.
Ayan, shout out.
Ang hospital na to, ito ay D O H. Kaya napakalawak ng hospital ng D O H dito sa aming lugar. At nagpapasalamat ako ng marami dahil kung hindi ko na tagpuan tong D O H hospital na to, ay hindi kami makaka-recover. Thank you so much, D O H Hospital. Shout out. Thank you so much.